Gawin mo to para makabisado mo na yung periodic table. Number one, hindi nyo lang basta-bastang ime-memorize tong periodic table, iintindihin nyo siya. Reference kasi tong periodic table, so dito malalaman mo yung atomic number, atomic weight, at yung mga ibang properties pa ng elements. Hindi random yung pagkaka-arrange nito, like meron talagang periodic trends kung tawagin. Pag naiintindihan nyo na kasi itong pagkakaayos ng periodic table, mas mabilis nyo siyang mamememorize kasi naiintindihan nyo. Number two is to actually chunk when you're memorizing, like yung chunking method. Ito yung hydrogen, ito yung helium. Pag ganyan, pag pa-horizontal, period. Pag pa-vertical naman, ang tawag ay groups. So, pag ganito, pag pa-vertical, this is group 1A, this is group 2A. So, pwede nyong i-memorize by group. For example, lithium, sodium, potassium, etc. Group 1A yung mga yon. Those are the alkali metals. Yung susunod na group, beryllium, magnesium, pababa. That's group 2A and that's the alkaline earth metal. Itong mga color blue dyan, yan, lahat yan transition metals. Here naman, sa may fluorine, group 7A na yung mga yan, yan yung mga halogens. Tapos yung last group dito, sa dulo-dulo, yan yung mga noble gases. Actually, kung hindi mo naiintindihan yung mga pinagsasabi ko, it's because hindi mo nga naiintindihan yung periodic table. Na-realize ko mas madali ko pala siyang makabisado kasi nagigets ko siya per group. Another way to actually memorize the periodic table easily, mag-incorporate kayo ng mga kanta. Periodic table song ng Aesop Science. So naman sa periodic table song, chinunk nila nito hindi by group, by period. Pa-horizontal naman sila. Hydrogen and helium, lithium, beryllium, boron, carbon everywhere, nitrogen all through the air and oxygen so you can breathe, and fluorine for your pretty teeth, neon to light up the sign, sodium for salty times, magnesium, aluminum, silicon, phosphorus and sulfur, chlorine and argon, potassium. I-cut na natin, mahaba yun. Number 4 is flashcards. So, pwede niyong i-test lagi yung sarili nyo para may factor yung spaced repetition. You can make digital flashcards. Ang marirecommend ko dito ay Anki flashcards. Para lang kayong naglalaro habang nagme-memorize na kayo. Number 5 is word association or visual association. Basta i-associate mo siya sa something na familiar ka na. Ang symbol ng gold, AU. So para mas maalala mo na AU ang gold, pwede mong isipin na ang gold sinusuot natin, di ba? Tas nagmumukha na tayong mayaman. Tas iba na yung aura natin. Kaya siya AU, kasi aura. Basta ganun, gets nyo ba? Number 6, lagi mong aralin. The more na tinitingnan at inaaral mo tong periodic table, mas magiging familiar ka, tas mas makakabisado mo. 7, apply mo in real life. Para mas matandaan mo rin yung mga element. Alamin mo yung application niya sa totoong buhay. For example, sa calcium, ano bang source ng calcium? Milk, di ba? And lastly, bonus step, kuha ka ng blank na periodic table, tas try mong mas makakabisado mo pag sinusulat mo. Sana nakatulong tong video na to. Follow for more.